Kinumpirma ng Philippine Coast Guard ang pagkasira ng marine environment sa ilang bahagi ng West Philippine Sea kung saan madalas makita ang mga barko ng China. Sa isinagawang underwater survey ng PCG, makikita ang mga patay at dinurog na coral sa bahagi ng Sabina Shoal na posibleng pinoproseso bago itapon muli sa ilalim ng dagat. Bagamat patuloy na inaalam ang mga nasa likod nito, lubos nilang nakakabahala ang ganitong insidente, lalo't may epekto ito sa kabuhayan ng mga mangingisda. Samantala, nakikipag-ugnay na ang Western Command sa ilang scientists at eksperto para alamin ang lawak ng pinsala at kung dulot ba ito ng coral harvesting. Magugunitang nito lamang September 15, nakatanggap ng ulat ang AFP kung saan nasa 40 Chinese militia vessels ang namataang namamalagi sa Rozul Reef na sakop ng teritoryo ng Pilipinas. Sa iba pang balita, kinukonsidera ng Bureau of Customs na ibigay na lamang sa mga Kadiwa Store at Department of Social Welfare and Development ang mga nakumpiska nilang bigas. Una nang nasabat ng BOC ang 42 million pesos na halaga ng bigas sa Barangay San Jose, Gusu sa Zamboanga City kamakailan. Ayon kay BOC Port of Zamboanga Chief Benito Lontok, kailangan muna nilang humingi ng permiso mula kay Customs Commissioner Bienvenido Rubio at Finance Secretary Benjamin Diokno. Sinampahan na ng BOC ng mga patong-patong na kaso ang BLY AgriVenture Trading. Magugunitang ipinag-utos ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na tugisin ang mga nagtatago at iligal na nag-aangkat ng bigas. At yan ang aming mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang update, i-follow tuloy kami sa Facebook at Twitter sa @PTVPH. Ako po si Audrey Gorriceta. Magandang umaga.